Maupay nga kulop mga kaguro, adi kami nagbabaktas kami. Yana pauli. Adi na liwat kami ang pinaka-exciting part na amon ginaagihan, no. Yon. Ana siri nga iyo nga mga igkasi namon dida mga guro nga mga ada maupay
Tentang
kahimtang. <laughs> Kahimtang talaga. So, kami maupay gihapon amon kahimtang. Nakita kami itong among ginagihan. Oh, yan. Exciting part it pagiging usa nga teacher.
Gabi na pala oras.
So amo man gud ini kay una nimo nga assignment.
Aray.
Oo. Rayo na kita. Anay nga lugar.
Mga
Tumakas naman kita hin mga aircon lima ka tuig nga private school.
Sana all tagat ko waray pa.
Oo. Salit ha, didi naman kita ha kuan kabukiran. Ba.
Walang nagtakas ako waray.
Ayan si Raymond adto man oh. Na lagi nagreklamo kay aray pa ko niya makatesting in aircon niya classroom. Sunod ko no. I-aircon no niya niya classroom.
Daw na may mag-sponsor.
Oo. Ang mga
Kaya Nagkakawan ko man.
magdakmol ang bursa dida nga mga kuan shout out bangin na karuyag niyo mag-donate hin aircon, nakarawat kami to didi. Bisan la kami adi bukid. Oo. Mo pa gihapon iton baga maharuhagkot it imo classroom, di ba?
Di ba? Dito, dito kita.
Oo. Britaw. Diri naton ginihingyap nga mga aircon. Kay didi ha amon mahagkot.
Mahagkot na.
Paggabi mahagkot it panahon. Nakita kamo ito mga kaguro. Oh. Kita among ginaagihan katubigan salog.
Amin bangin. Amin naman bangin maupay salod.
Ayan, ayan, ayan. Kita na yo. Ini din nga parte
Amin di bangin formation.
amo ini an kitatawag nira nga tingib.
Tingib.
Yan. Tingib kay an an bato didi bagabagan ba.